Hello mga ka-friendship! Kumusta kayong lahat? Ayan, lagi kong dalangin na sana palagi kayong nasa mabuting kalagayan at wala kayong sakit na anumang nararamdaman. So ayan mga ka-friendship. Uh, mag-isa lang ako dito ngayon. Umalis yung aking mga amo at yung mga alaga ko. So gusto kong ikwento sa inyo yung pinakamasakit na nangyari sa buhay ko bilang isang O F W. So yun. Alam niyo yung pinakamasakit na yung mag-isa ka lang, wala kang karamay, yung kahit gusto mo nang kausap, wala kang makausap, wala kang mga kaibigan, wala kang pamilya dito. Sobrang sakit. Tapos yung tipo na mag-isa ka lang sa kwarto, ang ano, ang bigat sa kalooban. Alam niyo yon? Tapos, yung nagmumuni-muni ka, tapos biglang lumabas yung napakamasangsang na amoy. Alam niyo yung pinakamasakit? Yung mag-isa ka lang. Yung hindi mo man lang ma-share. Yung masangsang na amoy na yun.